Nagtataka ka ba kung bakit may mga mananampalataya ng Panginoong Hesus na nagkakaroon ng maraming bunga at pagbabago sa buhay at meron namang nananatili lang sa kanyang lifestyle at hindi nagkakaroon ng pagbabago? Ano yung kaibahan nila? May magkaibigan si Pedro at si Juan. Pareha silang tumanggap sa mabuting balita ng kaligtasan at sabay na nagwo-worship pag Sunday. Kaya lang ay magkaiba yung kanilang naging buhay. Si Pedro ay lumago sa kanyang relasyon sa asawa at mga anak. Nagabayan niya yung kanyang mga anak at asawa upang makilala at lumago din sila sa relasyon sa Diyos. Naging leader na din siya ng isang discipleship group. Yung kanyang mga anak ay aktibong kasama na din sa mga kabataan na nagpapalago sa pagkakilala nila sa Diyos. Silang mag-asawa ay naging magandang influence din sa kanilang mga magulang, kapatid, at kamag-anak. Maraming mga kamag-anak nila ang nakilala sa Panginoon. Naging mabuting influence din si Pedro sa kanyang trabaho. Ginagalang at kinukonsider ang mga suggestion niya kapag merong may problema sa kasamahan, ay siya yung nilalapitan para humingi ng payo. Kasi nai-encourage sila sa buhay niya at sa mga payo niya patungkol sa Diyos. Nai-encourage sila kasi mapagmahal na katrabaho, submissive sa authority at napakasipag ni Pedro. Tahimik, walang kaaway, at puro positive ang influence na pinapakita niya. Siya ay pinagkakatiwalaan ng management at itinaas sa mas mataas na posisyon. At ang pinakamahalaga ay nakikita sa buhay niya ang kapangyarihan at pagkilos ng Diyos dahil sa pagbabago ng kanyang buhay. Samantalang si Juan ay walang masyadong pagbabago maliban sa nagpapakita sa church pag Sunday. Problematic pa din ang relasyon nilang mag-asawa. Palaging may conflict kasi hindi pa rin maiwasan ng bisyo. Walang pangarap sa buhay. Walang ginagawa na consistent araw-araw para palaguin ang relasyon niya sa Diyos. Wala ding desire na palaguin ang asawa sa Panginoon at walang desire na palaguin ang mga anak sa Panginoon. Hindi siya naging spiritual leader sa family. Problematic din sa trabaho, tamad at irresponsable. Para sa kanyang mga katrabaho ay toxic siya kasama. Wala siyang credibility na magpayo sa iba dahil siya man ay hindi magandang ehemplo sa kanila. Narealize ko tuloy, walang problema sa mensahe ng pastor kasi parehas naman nila itong tinatanggap linggo-linggo. Wala ding problema sa salita ng Diyos na naitatanim sa kanila dahil may kapangyarihan naman talaga itong magbago ng tao. Dahil si Pedro nga ay nagbago naman talaga. So, ano ba talaga yung problema? Ang problema ay ang puso ni Juan. Ang puso niya ay wala sa kondisyon na kung saan ay handa itong tumanggap ng binhi at lumago. Ang isang malusog at malambot na puso ay magbubunga ng marami. Pero ang isang puso na matigas ay kahit kailan ay hindi magbubunga ng buhay at pagbabago. Na-realize ko na ang pagbabago at pamumunga ng isang tao ay nakadepende Kung paano niya tinatanggap ang salita ng Diyos, kung ano ang kondisyon ng kanyang puso. Ito ang pag-uusapan natin ngayon. Paano ba natin maihahanda yung ating puso para mamunga tayo ng mas marami sa ating buhay? Kaibigan, nakadesign ka para magkaroon ng mabuting influence sa ibang tao. At pag hindi mo ito nagagawa ay sinasayang mo ang buhay mo at hindi ka makakaramdam ng significance dito sa mundo. Kaya tapusin mo ang mensahe na ito upang malaman mo kung ano ang babantayan mo sa iyong puso at anong gagawin mo para maging fruitful ang iyong buhay kasama ang Diyos. Basahin natin yung Mateo 13:1-29. Noon ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Dahil sa dami ng taong lumalapit sa kanya, sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Tumayo naman sa dalampasigan ang mga tao at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinhaga. Ganito ang sinabi niya, may isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may mga binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May mga binhi namang nalaglag sa mabatong lupa dahil manipis lang ang lupa roon. Sumibol agad ang mga binhi, ngunit natuyo agad ang mga ito nang mabilad sa matinding init ng araw. Palibasay, mababaw ang ugat. May mga binhi namang nalaglag sa may matitinik na halaman. Lumago ang mga halamang ito at sinakal ang mga binhing tumubo doon. Ngunit ang mga binhing nahasik sa matabang lupa ay namunga, may tig sa 100, may tig 60 at may tig 30. Makinig ang may pandinig. Purihin ang Diyos sa kanyang salita. Ang binhi na sinasabi sa talata ay ang salita ng Diyos at ang lupa ay ang ating puso. Merong apat na klaseng puso dito ang naglalarawan din ng apat na paraan kung paano tinatanggap ng tao ang salita ng Diyos. Ang unang klase ng puso ay hardened heart. Sabi sa talata, ay ang ilan sa mga binhi ay nalaglag sa tabing daan at kinuha lamang ng mga ibon. Ito ay representasyon ng isang tao na nakarinig ng salita ng Diyos pero pumasok lang sa kanan at lumabas sa kaliwang tenga. Maaring pumapasok sa tenga ang salita ng Diyos pero hindi bumabaon sa puso. Narealize ko kahit hindi natin nakikita ay active na active si Taning sa pagnakaw ng salita ng Diyos. The moment na bumagsak sa'yo ang salita ng Diyos, ay nakahanda na ang dyablo para tangayin ito agad. At para matangay ng dyablo ang salita ng Diyos, ay bibigyan ka niya ng distraction. Halimbawa, ngayong nakikinig ka ay marahil maraming maingay sa paligid mo. Maraming batang naglalaro, tahol ng aso, ingay na dumadaang sasakyan, mga gagawin mo mamaya pagkatapos ng service, mga pag-iisip ng lugar na pupuntahan at iba pa. Kaya kaibigan, mag-ingat ka sa puso mo, baka meron na itong kalyo at matigas na dahil laging distracted.
Pansinin mo sa iyong sarili, kapag ang narinig mo ngayon na sinabi ng Diyos sa iyo ay hindi mo ini-apply sa buhay mo, simula bukas ay malamang na tumitigas na ang iyong puso. At ang malungkot dito ay kapag tumitigas na ang iyong puso para sa mga bagay ng Diyos, ay mas pahahalagahan mo na ang kasalanan sa iyong buhay. Tapos ang problema, mas madalas mo gawin ang kasalanan ay mas titigas ang iyong puso hanggang sa wala na siyang appetite para makinig at sumunod sa salita ng Diyos. Tandaan mo ito, kaibigan, kapag hinahayaan mo tumigas ang iyong puso, ay binibigyan mo ng pagkakataon ang dyablo na nakawin ang mahalagang mensahe ng Diyos na magpapabago sa iyong buhay.